Turo ko sa inyo paano maglagay ng garter dito. Dito. Lagyan natin ito ng garter. Subo lang. Ganon. Ganon. Diba? Hmm. Diba? Bali yung ito, itong dito, i-ano mo lang yan dyan sa guide, itong guide na to. Dyan mo lang siya itatama. Kailangan hindi siya papasok, hindi lalabas. Kailangan diretso lang siya dyan. Ito, dito, dito. Ganun. Diba? Para maganda ang labas, oh. Diba? Ganda. Hindi siya liko-liko. La, puro ano siya, may laman siya lahat. Oh, diba?